Kong, dito naman tayo sa issue ng E J K. Ano hong reaksyon nyo dito sa isasagawa pong hiwalay o sariling investigasyon sa pangunguna po ni Senator Ronald Bato Dela Rosa hinggil po dito sa war on drugs at kanya raw ipapatawag si dating Pangulong, uh, Du- uh, dating Pangulong Duterte?
Absurd yan. Una, self-serving para sa interest niya.
Ba? Mhm.
At pangalawa, absurd yan. Ah, eh, si, yung si General De La Rosa, dapat siya ang iniimbestigahan. Hindi siya dapat ang nang-iimbestiga. Alam mo, Drew, pag judge ka, alam niyo naman yan, judge o kaya presiding officer ka sa mga tribunals at may ini may kamag-anak o kakilala ka o you know, may relasyon ka doon sa isang party sa kaso na iniimbestigahan mo, mag-inhibit ka, di ba?
Mhm. Mhm. Inhibit. Ah.
O, ito, sarili niya ang inimbestigahan niya, siya ang maglunsad ng investigasyon.
All right. Mhm.
Ah, saan ka nakakita nun? Self-serving yun.
Conflict of interest.
Pangalawa, oh, ano-ano?
Conflict of interest.
Conflict of interest.
Co- conflicting talaga.
Tapos pangalawa, ilang beses niya na sinabing wala siyang kasalanan, wala siyang kinalaman dyan eh.
Ah.
Oh, hindi pa siya nagsimula ng investigasyon, inabswelto niya na sarili niya.
Mhm, mhm. Mhm.
Anong klaseng isip ng mga senador natin?
Mhm.
<laughs> Anong klase? Gagawa ka ng mahiya naman ng konti. Kasi sarili mo, papaimbestigahan mo, di acquit ka doon, siyempre. Pogi ka doon, sarili mong investigasyon yun eh.
Mhm.
Sana nga wag pumayag yung Senado dito kasi sarsuela yan.
Mhm, mhm. Yeah. Mhm.
Pagtatawanan talagang Senado, bababa ang tingin sa Senado dyan na ano ba naman, porket kasama nyo, pinagbibigyan nyo, imbestigahan yung sarili niya. Hindi lang sarili niya, boss niya, si Duterte.
Papatawag. Oo. Mhm.
Oo, tapos yung mga under sa kanya, sa P N P.
Mhm. Mhm.
Anong klase, hindi ko na, <laughs> naguguluhan talaga ako sa ideya na yon na parang napakanatural sa kanila. Eh, siguro nasanay sila noong panahon ni Duterte. Pag may E J K dyan, sila-sila nag-iimbestiga. O di, absuelto agad yon.
Mhm. Mhm.
Nanlaban eh, ganun lang naman <laughs> sabihin nila.
Mhm.
Pero iba ng panahon ngayon, General De La Rosa. <laughs> Hindi na, hindi na pwede yung mga style na sarili niyo imbestiga.
Mhm.
So I disagree with that and I really hope the Senate will not allow itself to be used in the self-serving and absurd idea of uh, General De La Rosa to hold an investigation sa Senado.
Sa tingin niyo ho ba, uh, Kong, talagang, uh, ito, ito babasahin ko lang, Kong, ah, uh, would you mind, na eh, may statement po si Senator uh, De La Rosa na aminado siya na kung totoo mang ipinatupad yung reward system during uh, war on drugs uh, campaign uh, ng Duterte administration ay maaaring palihim, palihim itong ipinatupad. A- ano masasabi niyo rito, uh, Kong Neri?
Laglag.
Mm.
<laughs> Ang masabi ko dyan, laglag. Nilalaglag niya na ngayon ang ibang mga kasama niya.
Mm-hmm.
Kasi sabi niya, oh, ba sila siguro, palihim, di ko alam.
Mm-hmm.
O, di ba? Eh, laglag yun.
Mm-hmm.
Ah, parang, kasi ang pwede mong sabihin, di totoo yun. Wala kaming ginawang gano'n. O di, yun na yung depensa mo.
Mm-hmm.
Pero yung mga ganong statements na, ay, kung meron man sila, di, dan sa kanila lang yun.
Mm-hmm.
Sekreto nila yun.
Mm-hmm.
So, inabsuelto niya sarili niya, nilalaglag niya yung iba. So, ganun lang talaga. Anyway, may konti namang history si General De La Rosa na ganun eh. So, ah, <laughs> botohan sa Senate President, medyo bumaliktad siya doon eh.
How, how about, opo,
So, anyway.
Kong, uh, Kong, last few questions na lang.
Mm.
Uh, itong mga expose, mga smoking, uh, talagang masasabi natin na smoking gun itong mga pagsisiwalat ni dating uh, P C S O General Manager at uh, retired Police Colonel Royina Garma.
Yes. Yes. Yes.
Ano, ano ang, uh, gaano kabigat ang uh, nakikita ninyo, uh, kung kayo ang tatanungin bilang isang abogado, gaano kabigat itong mga pahayag ni uh, ni uh, retired Colonel uh, Garma?
Yes. Mabigat siya, Drew, no? Kasi una, ang kaso sa I C C ay crime against humanity. Dalawa ang elemento ng crime against humanity.
Mm.
Ang first ay widespread or systematic attack against civilians.
Mm-hmm.
Yung pangalawa, yung knowledge of the attack. Ibig sabihin, alam ni President Duterte na yung mga atake na yon. Yung widespread or systematic attacks against civilians, marami ng testigo dyan.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Uh, mula Aparri hanggang Jolo, uh, civilian ang pinapatay.
Mm.
Yung second, ang knowledge of the attack na alam ni President Duterte, uh, ang nasubmit sa I C C dalawa na ebidensya. Una, yung kanyang public statements na nag-uutos ng killings. Kill, kill, kill.
Mm-hmm.
Yung patayin nyo ang mga drug suspect, patayin nyo ang mga human rights uh, activist, patayin nyo ang mga abogado ng drug suspect, ganon.
Mm-hmm.
Ang pangalawa na ebidensya, yung encouragement sa pagpatay.
Mm-hmm.
Yung sinabi niya, ako bahala sa inyo, i-amnesty ko kayo, i-absuelto ko kayo, huwag kayong matakot yan, pag kinasuhan kayo, ako bahala, proteksyonan ko kayo.
Mm. Mm-hmm.
Yan ang second evidence na alam niya. He, prom- he encouraged the killings uh, by promising uh, them uh, amnesty or maabsuelto sila.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ang pangatlo, ito ng kay Garma. Ang proof dito is that ang sinabi ni Garma is, not only did President order the attack, he funded the attack.
Mm-hmm.
Medyo mabigat na yon. Hindi mo lang pala inutos yan.
Mm-hmm.
Hindi mo lang pala sinimulan yung uh, E J K na yan. Pinondohan mo pa pala.
Mm-hmm.
So, yan ang panahi. Yan talaga ang mabigat ngayon. Talagang uh, dati-dati kasi, style niya kasi, ah, joke ko lang yun, joke. <laughs> Yung public statement niya, joke lang daw yun.
Uh, mabuti sana, Drew, kung walang namatay. Pero pwede kang pwede mong palusutin na, siguro nagbibiro lang yun.
Mm.
Pero yung pag, pagbawat joke mo, libo na mamatay, ay hindi nakapanipaniwala yung joke mo.
Mm-hmm.
Uh, <laughs> hindi pwede yun eh. Sa korte, hindi ka papasa dyan.
Alright.
Talagang makukonvict siya. So, para sa akin, mabigat yung kay Garma.
And speak, opo. Ayun. So speaking of uh, korte, dapat na talaga sa korte na, uh, attorney?
Sa akin, uh, yung ibang kaso, like yung kay General Wesley Barayuga, uh, you know, pwede namang ikasuhan yan, lalo na medyo malakas yung mga backer niya. Marami siyang mista na opisyal eh.
Mm-hmm.
Uh, pero yung mga ano, yung mga, itong kay General De La Rosa, yung kay Kerwin Espinosa, na pinilit siyang mag-testify para idiin si Leila de Lima, pwede na rin yon kasi si Senator Leila de Lima magpo-prosecute yan eh. Hindi mo naman ma-small si Senator Leila.
Um.
Pero ang karamihan ng mga mahirap na biktima ng E J K, mahirapan pa silang pumunta sa korte ngayon. Kasi twenty seventeen pa namatay ang kaanak nila.
Mm-hmm.
Hindi sila binigyan ng dokumento ng pulis, ni walang blotter, walang SOCO report. May isa nga doon yung affidavit ng anak, ang death certificate ng anak niyang binaril sa kilikili.
Kulang-kulang yung ano.
Hindi lang sinabi doon sa death certificate, bronchopneumonia ang kinamatay. Eh paano ka magkaso nun?
Mm-hmm.
Di ba, di-dismiss ng korte yun. Sabi mo, murder. Namatay sa sakit pala yung anak mo eh. So mahirapan sila dyan kasi yung mga witness nila baka nagkawalaan na yon. So sa akin, tuloy na nilang I C C anyway, nandun na yon since twenty seventeen, twenty eighteen na inimbestiga ng I C C.
Mm.
Malapit nang matapos yung investigasyon, idiretso na nila doon.
Mm.
But for filing a case here, medyo mahirapan. Sabi nga ng isang biktima nung tinanong siya, bakit hindi kayo nagsampa sa korte dito? Sabi niya, mahirap lang po kami at pangalawa, hindi po sa amin ang batas.
Ayun, naku. Marami pa tayong pag-uusapan yan, na uh, Attorney uh, Kong Neri. Sa mga susunod na araw ay habang umiinit pa ang, uh, habang mainit pa ang uh, issue na ito. Uh, Kong, marami pong salamat sa inyo pong oras at sa inyo pong pagpapaliwanag. Magandang tanghali po.
Maraming salamat din, Drew. Thank you.
Salamat po.